Bakit ba parang laging walang natitira sa sahod ko? May sahod naman ako pero bakit wala akong naiipon? Kanegosyo, may mga kakilala ka ba na ganito? O baka naman ikaw mismo, ganyan din ang tanong mo sa sarili mo pagkatapos mong matanggap ang sahod mo? Well, don't worry dahil hindi ka nag-iisa. Maraming mga Pilipino, lalo na yung mga OFW ang nasa parehong sitwasyon. Pero ang tanong, talaga bang maliit lamang ang sahod o baka naman mali lamang tayo ng diskarte sa paghawak sa pera? Kaya naman sa video na ito, bibigyan kita ng 10 solid, practical and real life na diskarte kung paano ka makakaipon kahit sakto o maliit lang ang kinikita mo. Ako po si Roy Z and welcome sa Negosyo. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, baka naman pwede kang mag-like at mag-subscribe. Malaking tulong po ito sa tulad kong content creator. Maraming maraming salamat po. Alright, diretso na tayo sa diskarte number 1, right mindset. Ang unang-unang diskarte sa tamang pag-iipon, hindi yan nagsisimula sa wallet. Nagsisimula yan kung papaano ka mag-isip. Kung ang reason mo sa sarili mo ay hindi ka nakakaipon kasi maliit lang ang sahod mo, hindi ka nagkakamali ka negosyo kasi yan ang pinaniniwalaan mo. Ibig sabihin, yan ang tatanggapin ng utak mo. Pero kung sasabihin mo sa sarili mo na kahit maliit lang ang kinikita ko, mag-iipon at mag-iipon ako kahit pa konti-konti. Dito na magsisimulang gumana ang utak mo to start finding ways kung paano ka makakaipon. Well, parang BDO lang, di ba? We find ways. Kaya naman napaka-importante na magkaroon ka muna ng right mindset bago magkaroon ng right method. Actually, may kilala ako na isang bagger sa isang maliit na grocery store sa probinsya. 15,000 lang ang sahod per month, pero laging may ipon. Ang diskarte niya, kada sasahod, magtatabi kagad siya ng 500 pesos. Hinding-hindi niya yan gagalawin kahit ano pang mangyari until such time na hindi niya namalayan ang laki na pala ng naipon niya. Minsan talaga kanegosyo, hindi talaga yung liit ng kita ang problema, kundi yung attitude o kung paano ka mag-isip pagdating sa pera. Here is diskarte number 2. Start small. Huwag mong hintayin na kung kailan ka magkakaroon ng extra ay tsaka ka lamang magsisimula mag-ipon kasi honestly walang sobrang pera kung wala kang tamang disiplina. Gawin mo itong non-negotiable ipon rule. Magtabi ka kaagad kada sahod ng amount para sa savings mo. Start small. Let's say for example, 20 pesos per day, it will give you 600 pesos in 1 month. That's 7,200 in 1 year.
Halimbawa naman, kaya mong mag-save ng 1,000 pesos per month, that's gonna be 12,000 pesos in 1 year. Ang sikreto dito, consistency. Hindi naman mahalaga kung gaano kalaki ang iniipon mo. Ang importante, tuloy-tuloy ang pag-iipon hanggang sa maging habit mo na ito. Pwede kang gumamit ng alkansya. Yan ang basic ng pag-iipon. Pero mas the best siguro kung mag-upgrade ka kasi nasa modern era na tayo. Pwede kang gumamit ng GSave ng GCash, Maya Savings ng Maya, or any other digital banks. Ako personally kanegosyo, ang ginagamit ko ay SeaBank kasi may daily interest akong nakikita rito kahit na maliit. Sa mga digital wallet na ito, walang minimum pero may interest kang kinikita kahit papano. Hindi mo namamalayan, lumalaki na pala yung ipon mo. Diskarte number 3, gumawa ka ng zero-based budget. Bakit zero-based? Kasi dapat every peso of your income has a job. 4,000 pesos mo mapupunta sa mga bills kagaya ng kuryente, tubig, internet, yung 3,000 food allowance, 2,000 sa transportation expenses or pamasahe or panggas, yung 1,000 sa savings, 1,000 sa miscellaneous. Kapag alam mo kung saan napupunta ang pera mo, mas madaling i-cut yung mga hindi mo kailangan ng mga expenses. Here is diskarte number 4. Pay yourself first. Ibig sabihin, mag-ipon muna bago gumastos. Kapag sumahod ka, ang unang dapat mong ibawas ay yung perang isi-save o itatabi mo. Uulitin ko, pang-ipon mo muna. Hindi pangkain sa labas, hindi pangbili ng bagong gadgets at hindi rin panglakwatsa. Let's say for example, sumasahod ka ng 15 mil, ilagay mo agad sa savings mo yung 1,500. That's 10% ng sahod mo. I-treat mo ito katulad ng bills, parang sa bill ng kuryente, na kapag di mo nabayaran, mapuputulan ka ng kuryente. Kasi ang iniipon mo, it's for your future. Kaya make sure na alagaan mo ang kinabukasan mo sa pamamagitan ng pag-iipon. This also applies kahit na OFW ka na nagpapadala buwan-buwan sa Pilipinas. Magtabi ka muna kahit konti para sa sarili mo. Huwag mong ipagbigayan lahat dahil dapat isipin mo rin ang sarili mong future. Ito ang ating diskarte number 5, limitahan ang treat yourself culture. Kung guilty ka sa mga deserve ko to moment kada sahod o yung YOLO mindset, you only live once, nako, pakinggan mo to. Sabihin na natin na 120 pesos ang milk tea every week. That's 480 pesos in 1 month. Eh kung 6 months mo na ginagawa yan, mahigit sa 2,800 pesos agad yan. Nako kanegosyo, pwede na yan pangpuhunan sa load, di ba? Hindi naman masama na i-treat mo ang sarili mo paminsan-minsan, pero lagi mong tatandaan na huwag mo munang i-reward ang sarili mo gamit ang perang wala ka pa. I-reward mo yung sarili mo kapag may na-achieve ka ng mga goals, hindi yung dahil sumahod ka lang.
Diskarte number 6, maghanap ng extra income. Sometimes, aminin na natin, kulang talaga ang sahod sa sobrang taas naman ng bilihin sa ngayon. At okay lang yan, lahat naman tayo ay dumadaan sa ganyan. Pero huwag kang titigil sa iisang source of income. Maghanap ka ng paraan para madagdagan yung kinikita mo. Maraming business ideas na pwede mong simulan na hindi mo kailangan mag-resign sa trabaho mo. Katulad ng online selling. Pwede rin ang mga virtual assistants o yung mga online jobs. Maraming side hustle ang pwede mong gawin sa extra na oras mo. Pwede ka rin mag part-time business katulad ng pagbebenta ng mga merienda, almusal, kung ano sa tingin mo ay makakapagdagdag ng kinikita mo. Pwede ka rin mag-alok ng mga services kagaya ng pagtututor, pag-alaga ng bata, pag-alaga ng mga hayop, etc. Yung isa nating kaibigan, nagtitinda ng banana cue, maruya, isaw-isaw tuwing weekend. Ito ay kapag walang pasok. So from 1,500 pesos na capital, kumikita na siya ngayon at least na 1,500 to 2,000 pesos every week. Di na masama yan. Yung kinikita niya sa sideline niya, iniipon niya yan for emergency fund. Napakagandang diskarte, di ba? Na pwede mo ring gayahin. Diskarte number 7, track every peso. Simple lang to pero very very powerful. Kahit sa simpleng notebook lang o kaya naman sa note apps dyan sa cellphone mo, basta updated. Example, Monday, gumastos ka sa pamasahe, 50 pesos, lunch, 80 pesos, Tuesday, milk tea, 120, Wednesday, Shopee, 499. Doon mo marirealize kung gaano karami ang minsan lang naman to at deserve ko to moments na in the long run ay napakalaking gastos na pala. Kung hindi mo talaga maiwasan yung hilig mo sa pagbili sa Shopee or Lazada, might as well gamitin mo ito na opportunity para kumita. May affiliate program ang mga platforms na ito. Subukan mong i-review yung mga binibili mo mga products, i-post mo yung affiliate link mo. Eventually, kapag may bumili ng gamit sa link mo na ipiromote mo, kikita ka ng extra. Let's go to diskarte number 8. Gumamit ng two-account system. Well, kanegosyo, ito ay isa sa pinaka-epektibo na diskarte. Hiwalay ang ipon sa account ng gastos. For example, account A is for your payroll. Dito papasok yung sweldo, yung mga gastusin mo. Account B is for your savings. Ito yung amount na hinding-hindi mo gagalawin ano man ang mangyari. Much better kung walang ATM or walang online banking yung savings mo para hindi ka naman matukso na mag-withdraw anytime you want. Hindi mo naman kailangan mag-set up kaagad ng malalaking savings account sa bangko. Pwede mong simulan to ngayon using GCash plus Maya or kahit BPI plus CIMB. Maraming options ang pwede mong pagpilian sa panahon ngayon. Ang importante, nasimulan mo na at dapat hindi mo laging nakikita yung iniipon mo.
Diskarte number 9, magkaroon ng emergency fund. Emergency fund is equals to pangsalo sa mga biglaang gastos. Target an amount at least 10,000 to 20,000 to start, or kung ang kaya mo lang monthly, sabihin natin 500 to 1,000 pesos, okay na yan. Subukan mo lang dagdagan as time goes by. Bakit napaka-importante na magkaroon ng emergency fund? Usually, pag wala ka nito mapipilitan kang mangutang or mag-loan na napakalaki ng interest. Hindi ba mas okay na may nakaabang kang ipon para sa mga biglaang gastos? Halimbawa, biglang may nagkasakit o na-ospital sa pamilya mo, or biglang nawalan ka ng trabaho, or may nasira kang appliances, nasira yung cellphone mo, meron kang madudukot. Ika nga sa isang kasabihan, pag may isinuksok, may madurukot. Legit na legit nga kanegosyo. Mahirap may stress sa oras ng pangangailangan. Okay, last but not the least, diskarte number 10, mag-ipon with a purpose. Sa totoo lang, lahat naman ng tao ay gusto mag-ipon. Pero dapat malinaw sa'yo kung bakit. For example, kung OFW ka, ang reason mo ay para makauwi ka na sa Pilipinas for good. Or pwedeng ang gusto mo ay makapagtayo ka ng negosyo. Pwede rin ang ipon mo ay para sa educational plan ng anak mo. Or pwede rin na para makabili ka ng house and lot. O kaya naman, nag-iipon ka para sa retirement mo. Kapag meron kang malinaw na purpose, mas motivated or ganado ka na magtabi ng pera. Kahit maliit lang ang sahod mo ngayon, malaki ang pwedeng patunguhan yan in the future. Basta tama ang diskarte na ginagawa mo. Bonus diskarte to kanegosyo. Actually, dapat 10 lang to. Pero bibigyan ko kayo ng isa pa. Iwasan mo na mangutang lalong-lalo na kung para sa luho o para sa panghanda lang sa mga okasyon. Hindi utang ang solusyon para sa mga bagay na yan dahil sigurado kung ganito ang tumatakbong mindset mo, malulubog at masasanay ka sa pangungutang. May dalawang klase ang utang kanegosyo, good debt and bad debt. Yung good debt, manghiram ka ng pera para sa investment katulad ng business or educational plan. Pero kung umuutang ka para bumili ng bagong cellphone, bagong sapatos, or bagong gadgets para ipanghanda sa mga birthday or sa kasal, bad debt ang tawag dyan. Kapag nasanay ka sa utang, naku po, laging mauubos at mauubos ang sahod mo. Ibig sabihin, imbis na makaipon ka ay wala ring nangyayari sa pinaghihirapan mo. Kaya naman mga kanegosyo, laging tatandaan ang pag-iipon ay hindi laging tungkol sa laki ng kinikita. Ito ay tungkol din sa laki ng disiplina mo at sa pagkakaroon mo ng tamang mindset pagdating sa usapang financial. Mayroong malalaki ang sahod pero walang naiipon. Mayroon din namang minimum wage earner pero Ang ipon naman sa bangko, nako, limpak-limpak. Kaya nga sabi, kahit piso ang naiipon mo kada araw, pero kung paulit-ulit, tuloy-tuloy at nagiging habit mo na ito, ang piso na iniipon mo magiging 10 pesos, eventually, ang iniipon mo na daan-daan na hanggang sa libo na. Unti-unti man, pero kung may direksyon, magiging milyon din yan balang araw. Kaya nako kanegosyo, huwag mo nang hintayin na tumaas pa ang sahod mo, mag-ipon ka na ngayon pa lang, kahit pag gaano pa kaliit ang sahod mo. Kung ang pangarap mo, pagnenegosyo o kung isa kang OFW para makauwi sa Pilipinas, ang disiplina at tamang diskarte, yan ang tunay na susi para sa tagumpay. If you find this video very, very helpful kapatid, don't forget to like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat po and hanggang sa mga susunod nating mga video.